YouTube channel ko, Neng Dako TV. Subscribe nyo ako, guys. Kung ayaw nyo naman, okay lang. Daanan nyo na lang. Mayroong mag-asawa na silang mag-asawa, sweet sila. Minsan lang sila nag-aaway, minsan lang sila nag-aaway. Halimbawa, ang anak nila ay siyam. Lagay natin siyam na. Siyam na ang anak nila. Sa siyam nilang anak na yan, lalo na kung mga yung unang panahon ng mga magulang, hindi nila sinasabihan yung anak nila na ganito, mahalin mo si ate mo, mahalin mo si kuya mo, ganito, pag may nakagawa ng kasalanan, sorry ka sa kuya mo. Kasi kung bakit magsuri ka, kasi mali yung ginawa mo. Ganito kasi ang ginawa mo, kaya magsuri ka kay kuya mo. O di kaya, sorry ka sa kapatid mo. Kahit mas bata yan sa'yo kasi nagkamali ka, magsuri ka. O, pag kumain, tatawagin mo lahat ng mga kapatid mo. Kumain kayo. Yayanin mo mga kapatid mo. O, i-love mo yung kapatid mo, i-hug mo yung kapatid mo. Kasi ano ka, para love mo siya. Love mo ba si kuya mo? O, opo. Love mo ba si ate mo? Love mo ba si ganito? Magmahalan kayo mga anak, ha? Huwag mong inaaway si ate, huwag mong inaaway si kuya. Siyempre, palalahanan mo yung mga anak mo, lalo na kung marami, palalahanan mo. Kasi katulad yan mga barito na yan, 'di ba? Para silang aso't pusa. Kaming magkapatid, ganun din, siyam din kami, para kaming aso't pusa, ganun din kami. Kasi kulang sa pagsabi na huwag mong labanan yung ate mo, ha? Ha? Sorry ka sa ate mo. Kailangan hanggang sa maliit pa yung mga bata, i-ano natin, ihubog natin na sabihin natin na magsuri kay kuya, sorry kay ate kung may nagkamali. Kasi para matanim sa isip nila na ay pag mali pala kailangan magsuri. Pero yung mga katulad kasi sa amin, oo, hindi kami nagugutom. Pakainin lang kami, okay na yun. Mautusan, okay lang yun. Sumunod ka sa utos, okay lang yun. Wala kaming narinig na mahalin mo si ate mo ha, mahalin mo si kuya mo, irespeto mo yung ganito ha. Kaya ang bawat isa, malaya na magsalita, malaya na magsalita na akala mo kung sinong baliw, abnormal, bobo, walang pinag-aralan. Ayan. Ganun ang mga salita ng bawat isa. Kasi ano eh, hindi sila naturuan ng mga magulang, hindi sila natuto na magmahalan, hindi sila naturuan na magrespeto pag kapatid, respetuhin mo, humingi ka ng sorry pag ano mo, hindi talaga kasi ano eh, lumaki sila sa Hindi naturuan. Kaya sino ang magsasuffer pagdating ng araw? Yung mga anak mo. Huwag nating susundin yung mga dating mga magulang na mga ganun ang mga ano nila. Kasi siyempre kulang din sila sa pinag-aralan. Siguro ganun din ang tinuro, wala ding itinuro sa kanila ang mga magulang nila. Kaya ganun. Kaya namamana sila. Mayroon naman mga anak ngayon na ayaw nila na sundin yung kung ano yung ng kostumbre ng magulang nila. Ayaw nila iparanas sa anak nila yung mga kostumbre na naranasan nila. Kasi gusto nila magbago yung mga anak nila. Kaya nababago yan. Depende yan sa maasawa mo. Kasi kung minsan pag makaasawa ka ng matino, yung matino na yun, yun ang nagtuturo sa'yo na tuwirin mo utak mo. O, pero kung naasawa mo ay wala rin sa katinuan, ikaw wala rin sa katinuan, kaya yan parang mga anak nyo wala rin sa katinuan. Ibig sabihin, hindi naturuan kasi pareho kayo na hindi naturuan. Pero kung may mga nag-isip naman, nakapanilag naman sa ibang mga tao, nakakuan naman, naka-experience naman na dapat ganito, ganun, yun, natuturo nila sa mga anak nila. Lalo na yung nakatrabaho sa mga disenteng mga tao. Yan. Nagkaroon sila ng kunting knowledge sa mga kung paano dalhin yung mga anak sa loob ng bahay. Kasi na ano sila eh, na nakakita sila eh. Na-experience nila, nakikita nila yung mga ganun. Kaya kung minsan, nababago. Doon lang magbabago ang mga lahi ng mga ganun na mga pagsamahan. Kaya yung mga halimbawa, yung mga katulad sa amin na mga magkapatid, wala talaga masabi mo, respeto mo yung isa, mahalin mo yung isa, wala. Ganun din yung mga Barretto, ganyan yan mga nangyari sa mga Barretto. Kaya ganun. Kaya kahit mayaman ka o mahirap ka man, walang exemption dyan basta kung ganun ang kostumbre ninyo, ganun at ganun talaga yun. Kaya yung mga sa huling lahi na lang ang nagbabago pag makaasawa sila ng ibang mga ugali din. O, di ba? Ganun lang yun, itlog.